Kapag gusto ka iangat ni Lord, madalas meron yan tatlong hakbang, pero warning lang. Hindi yan para sa mahina ang puso. Kasi ang pruning at obedience, masakit yan. Mabigat yan. Hindi lahat handang dumaan dito. Una, pruning. Tinatanggal ni Lord lahat ng bagay na hindi para sa'yo. Pwedeng tao, ugali, o kahit opportunities na akala mo kailangan mo. Hindi para parusahan ka, kundi para i-position ka sa tamang lugar. Kaya wag mo iisipin rejection yan, redirection yan. Yung iniisip mong pagkawala, protection at preparation yan galing sa Diyos. Ang pangalawa, obedience. At ito ang pinakamahirap. Minsan, hihingin ni Lord na bitawan mo yung gusto mo. Magpatawad kahit masakit at magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Hindi ito laging may kasamang paliwanag at hindi ito laging logical. Madalas hindi natin to maintindihan. Madalas hindi natin to paniniwalaan. Madalas hindi natin to matatanggap. Pero tandaan mo, obedience is the key that unlocks the next level. Kung hindi ka pa handang sumunod kasi hindi mo gets kung bakit, baka hindi ka pa handa sa elevation na hinihiling mo. Pangatlo, sudden elevation. Pagkatapos ng pruning at obedience, bigla na lang bubukas ang mga pinto. Darating ang promotions, aapaw ang mga blessings. Yan yung madalas natin naririnig sa iba na pag dumating na yung blessings, sinasabi nila sobra-sobra yung binigay ni Lord, hindi nila inexpect. Pero tandaan, hindi yan sudden kay God. Matagal ka na niyang hinahanda. Nakaplano na yan lahat sa Kanya. Hinihintay ka lang niya sumunod at magtiwala para maging ready ka sa ibibigay niya. Na siguradong yung ibibigay niya, maaalagaan mo. Kaya sabi sa 1 Peter 5:6, "Humble yourselves in the mighty hand of God, that He may exalt you in due time." Kaya kung nararamdaman mo na parang pinapahinto ka, na tinatanggalan ka, o tinutulak ka ni Lord sa mahirap na hakbang, baka nasa proseso ka na ng elevation. At uulitin ko, hindi ito para sa mahina ang puso. Pero kung kaya mo magtiwala at sumunod, ihanda mo na yung sarili mo sa kung ano man itinakda ni Lord para sa'yo.